Nag-uwi ng mahigit one hundred thousand pesos ang Vikings ng Big Tribal Category matapos muling madepensahan ang pagiging kampyon sa Makato Ati-Atihan Festival twenty twenty-four. Nagpakitang gilas ang naturang grupo kahapon, Enero quince, kasabay ng kapiyastahan ni Senyor Santo Niño sa naturang bayan. Sa panayam kay Mark Tesorero, manager ng Vikings, na ang pagsunod sa guidelines ang naging mitsa sa kanilang tagumpay.
Mm, simple man lang, sir.
Mm.
Ah, guidelines ay sundon niya.
Ah.
Ruyon man lang ag uh, ro guidelines ngaron ay karon kagabuoe it uh, aton nga design or uh, ginatawag naton nga siyempre una karon do mga, mga, mga rules baga.
Mm.
Sundon mo ang rules ag uh, sa imo nga additional pa ron sa imo nga art kung ano dapat.
Maliban sa seventy thousand pesos na premyo, nagbigay rin ng fifty thousand pesos si second District Congressman Teodorico Haresco sa naturang grupo. Samantala, nasungkit naman ang Maharlika Tribe ang unang pwesto at pumangalawa naman ang Pangawasan Tribe sa naturang contest. Wagi rin ang Sinikway nga Ati sa Balik-Ati category. First runner-up ang Salimuno Tribe at second runner-up ang Apo ni Inday. Habang itinanghal naman na champion sa Modern Tribal category ang Atras Abante. Nasungkit rin ng La Promesa ang unang pwesto at pumangalawa naman ang Miss Tribo Kalipayan. Matandaan ang Vikings rin ang nagkampiyon sa nasabing kategorya noong nagdaang taon sa bayan ng Makato at sila rin ang nag-uwi ng tumataginting na one million pesos matapos na maiuwi ang kampyonato sa Kalibo Ati-Atihan Festival twenty twenty-three Tribal Big Category. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si K five Regeline Tornino para sa Kampiyon sa Serbisyo Publiko at Kasayahan sa Kalibo, ang kampiyon na himpilan, K five News F M.